Good evening, everyone. At ngayon ay magkakaroon tayo ng konting sharing about the Word of God and bakit, bakit ako ngayon dito at nag-share. So lately, hindi ko alam, um, maybe this past few days and months, parang medyo unti kong naramdaman na physically, parang medyo nahirapan ako. Hindi ko alam kung ano yung reason. At lately din, nagpa-check up, pero nagpa-lab test, and then meron din namang ginawa when it comes dito sa dental ko na nagpa-panoramic din. Uh, merong mga result na medyo may tumutubong wisdom. And this, ngayon naman lately, after meal, every after meal, parang feeling ko nahirapan akong huminga. Kahit hindi gaano masyadong marami yung kinakain ko. At pag sobrang dami naman, doon parang mas grabe na hindi ko naman nararamdaman. And meron din naman akong routine when it comes to reading the Word of God kapag gabi. At ngayon ay nasa Book of Mark ako at nasa chapter five. At dito sa Book of Mark chapter five ay nakarelate ako when it comes sa health. At itong Mark chapter five, tingnan natin, ay patungkol sa anak ni Jairo na naghihingalo na at tungkol din sa babaeng dinudugo na almost twelve years. So, basahin natin itong Mark chapter five verses twenty-one to twenty-one to forty-three. Kaya hanggang ngayon medyo parang hinihingal din ako. So, basahin natin. Si Jesus ay sumakay sa bangka at bumalik sa kabilang ibayo. Nasa baybayin pa lamang siya ng lawa ay dinumog na siya ng napakaraming tao. Naroon din ang isang tagapamahala ng sinagoga, ang pangalan ay Jairo. Pagkakita kay Jesus, siya'y lumuhod sa paanan nito at, namag- at nagmakaawa, "Nag-aagaw buhay po ang anak kong dalagita. Maawa po kayo, sumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya ay gumaling at."
Sumama naman si Jesus, ngunit sumunod din sa kanya ang napakaraming tao, kaya't halos maipit na siya. Kasama rin doon ang isang babaeng labindalawang taon nang dinudugo. Hirap na hirap na siya sa sakit na iyon at marami ng doktor ang sumuri sa kanya. Naubos na ang kanyang ari-arian sa pagpapagamot, ngunit hindi pa rin siya gumagaling. Sa halip, lalo pa siyang lumala ang kanyang karamdaman. Nabalitaan niya ang tungkol kay Jesus, kaya't nakipagsiksikan siya hanggang sa makalapit sa likuran ni Jesus at hinipo ang damit nito. Sapagkat iniisip niyang mahipo ko lamang ang kanyang damit, gagaling na ako. Agad ngang tumigil ang kanyang pagdurugo at naramdaman niyang magaling na siya. Naramdaman agad ni Jesus na may kapangyarihang lumalabas sa kanya, kaya't bumaling siya sa mga tao at nagtanong, Sino ang humipo ng damit? Sino ang humipo ng aking, sa aking damit? Sabi niya. Sumagot ang kanyang mga alagad, nakikita po ninyong napakaraming nagsisiksikan sa paligid ninyo. Bakit pa ninyo tinatanong kung sino ang humipo sa damit ninyo? Subalit lumingon-lingon si Jesus upang tingnan kung sino ang humipo sa damit niya. Palibhasa'y alam ng babae ang nangyari, siya'y nanginginig sa takot na lumapit kay Jesus, nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Subalit sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling na." Habang nagsasalita pa si Jesus, may ilang taong dumating mula sa bahay ni Jairo. "Patay na po ang inyong anak. Huwag na po ninyong abalahin ang guro," sabi nila. Ngunit nang marinig ito ni Jesus, sinabi niya kay Jairo, "Huwag kang matakot, manampalataya ka lamang." At hindi pinayagan ni Jesus na sumama sa kanya ang mga tao, maliban kina Pedro at ang magkapatid na Santiago at Juan. Nang dumating sila sa bahay ni Jairo, nakita ni Jesus na nagkakagulo ang mga tao, may mga nag-iiyakan at nananaghoy. Pagpasok niya ng kanyang, ng kan- kanyang sinabi, "Bakit kayo nagkakagulo at nag-iiyakan? Hindi patay ang bata. Siya'y natutulog lamang." Dahil sa sinabi niya, pinagtawanan siya ng mga tao. Subalit palabas, pinalabas niya ang lahat maliban sa tatlong alagad at sa mga magulang ng bata. At pumasok sila sa kinaroroonan ng bata. Hinawakan ni Jesus ang kamay ng bata at sinabi, "Talita koum," na ibig sabihin, "Ineng, bumangon ka." Noon di bumangon ang bata at lumakad at labis na namangha ang lahat. Batang ito'y labindalawang taong gulang na. Mahigpit na ipinagbilin ni Jesus na huwag nilang sabihin kanino man ang nangyari. Pagkatapos inuutos niyang bigyan ng makakain ang bata.
So, dito pa lang, nakarelate ako dahil sa health condition ng mga tauhan sa kwento na ating nabasa. May twelve years ng babaeng dinurugo na ang dami nangyayari sa kanya, nagpagamot siya, halos maubos na yung kanyang ari-arian para lang gumaling siya. Pero imbes na gumaling siya, lalo pang lumala ang kanyang karamdaman. At tanging si Jesus ang kanyang nilapitan at nagbabakasakali at nandun yung dependence niya na kay Jesus na siya ay gagaling. Sa panahon natin ngayon, dahil ito, ang kwentong ito ay nangyari na two thousand years, more than two thousand years ago. At kung ma-relate natin ngayong taon twenty twenty-four, so ang dami ng, dami ng pagbabago sa mundo. At sa panahon noon, meron na rin talagang mga sakit, meron na rin mga physician or manggagamot. Pero meron din namang Jesus. Jesus na nagpapagaling, Jesus na karamay ng mga tao, Jesus na pumarito sa lupa para iligtas ang mundo. At nandito tayo sa ministry ni Jesus Christ na kung saan siya ay nagpapagaling. At sobrang daming tao ang lumalapit sa kanya. Isa na rito yung nagdurugong babae. Uh, tinake note ko dito yung sinabi niya sa verse thirty-four na subalit sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling." Nagtatanong lang ako ngayon sa henerasyon natin uh, about sa pananampalataya. Gaano pa ito katatag? Paano pa mapapagaling ng an- tayo ng ating pananampalataya? At kung meron pang naniniwala, meron pa bang naniniwala sa kapangyarihan ng ating Panginoong Jesus?
Noon, nandun pa si Jesus Christ physically, pero umakyat din siya sa langit. Pero iniwan din naman ni Jesus Christ ang Holy Spirit to be with us until now, until to this generation. At when it comes to faith, katulad ng babaeng ito na dinudugo, twelve years nagpagamot pero hindi gumaling. At tanging si Jesus lang, sabi niya doon, mahipo ko lamang ang damit ng Panginoong Jesus ay gagal- gagaling na ako. At iyon nga ang nangyari. Dahil sa nagtiwala siya. Maybe now, in this generation, maaaring maraming hindi pa nagtitiwala sa ganitong storya or testimony. Maaring katulad ng mga tao noong panahon ni Jesus, meron ding nagtawanan dahil merong sa kabilang banda, di ba, merong anak ni Jairo na nag, nag, nag-aagaw buhay. At dumating na si Jesus doon sa bahay. Sabi ng mga tao, patay na ang anak ni Jairo. At maraming tao ang nagtawanan dahil sinabi ni Jesus na natutulog lamang ito at hindi sila at hindi naniniwala ang mga tao na sila ay na natutulog lamang ito dahil patay na daw. So marami ang tumawa, maraming hindi naniwala. Subalit kumilos pa rin ang Panginoon. Sinabi niya, Talita koum, na ibig sabihin, Ineng, bumangon ka. At bumangon nga ang bata at lumakad. Grabe yung pananampalataya ng mga taong ito noong panahon na iyon, na kung saan tanging si Jesus yung kanilang pinaniniwalaan, pinagkakatiwalaan. Gusto kong i-share ito up to now, na Jesus is still alive. Jesus is still working. Di man natin makita ito agad-agad or maramdaman, pero siya ay kumikilos.
At sabi niya nga doon, sabi niya, sabi niya kay Jairo, sabi niya kay Jairo na tatay ng bata, huwag kang matakot, man- manampalataya ka lamang. If I can relate it to myself, ngayon, medyo may kaba sa akin, especially ngayon, parang parang akong shortness of breath, parang hirap huminga, and every time na matutulog ako at night, parang, Lord, please help me na uh, magising pa. So, we will never know what is tomorrow. Kaya, pero paalala to sa akin ng Panginoon, maaring sa iba rin sa inyo na may nararamdaman. Huwag kang matakot, manampalataya ka lamang. Jesus is still alive up to now. This generation, let us still have faith in the Lord, in Jesus Christ, because Jesus Christ is working. We can see miracles if we only have faith. So this faith, itong pananampalataya natin sa Kanya, ang magliligtas sa atin. We will never know. Expect the unexpected, how God will work in your life. So, yun lamang ang short reminder sa ating lahat na when it comes to doubt, doubting or healing, physical or health condition, we can trust God, we can find hope in Him. And through our faith, I know, masasabi din ng Panginoon, masasabi rin sa atin ng Panginoon. Subalit sinabi sa kanya ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Umuwi ka na at ipanatag mo ang iyong kalooban. Ikaw ay magaling na." So, let's end with a prayer. And let's pray for those who are or who are struggling right now on their physical health. Um, maybe in your family or friends. So let's extend the prayer for them. Let's pray. Uh, dear Lord, at this moment, um, we humble ourselves, O God. And we thank you for your message in the Gospel of Mark, that you reminded us that we believe and we have faith in you.
we will be healed. And help us to have that faith even up to this generation. Move, uh, move, move in us, speak to us, Jesus Christ, and heal us and our weaknesses and our health condition. We're also extending our prayers to those who are in needs of your, your healing, O God. Heal them, give them hope, give them encour- give them encouragement, O God, that you can make things well and possible if only we have faith, if only we believe in you. We trust in you, Jesus Christ, in your mighty works. Speak to us, move in us, work in us. And, uh, we were sorry, Lord, when there were times that we are afraid, we are in doubt, and fail to believe. But now, O Lord, um, through the power of the Holy Spirit that you have given to us, we are asking for your healing, healing for all those who are sick, our family members, friends, and to all people in the world. Dear Lord, help us and heal us in all aspects of our lives. May we find peace and rest in you. This is our prayer in your name, Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. Night, everyone. Keep fighting, keep the faith, and see you around.